Good day mga idol. So ngayon umaga ito mga idol, bumili muna ako ng pandesal at nakakaramdam na ako ng gutom. Habang inaantay ko yung misis ko na nang-grocery. So dito lang muna ako idol. Kasi nilingon-lingon ko yung cellphone ko kasi nakapatong lang siya sa motor kasi nakakabit na to sa helmet. Yung cellphone holder ko sa helmet na siya nakakabit. Kaya nilingon-lingon ko baka mamaya paglingon ko wala na yung cellphone ko mga idol. Ito, pansin niyo mga idol, walang kamalay-malay si tatay dito na yung camera harap sa kanya. And habang malay naman ako idol, sinisilip-silip ko rin yung cellphone ko. Kasi nakapatong na talaga sa motor, nakalagay lang siya sa helmet. Kaya tinitingnan-tingnan ko habang bumibili ako ng pandesal. Kapag lingon ko, wala na yung cellphone ko, yari na.
You tried it.
Kawawa naman. Kawawa yung cellphone. Ay, hindi pala kawawa tayo, wala tayong cellphone. <laughs> So yun guys, nakabili na tayo ng pandesal guys. So kain muna tayo. Gutom na guys, gutom na.
No, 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 no.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> No, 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 no.
Talo. <laughs> Sorry, sorry.